Oh no!
Hi mga mare, another mini vlog ni Musbi. Sinundo na naman nga pala ang kumare nyo dito sa bahay. Siya tamare pag mga gantong eksena. Hindi na naman pala makatanggi ang kumare nyo, kaya naman for the go na naman tayo ngayon. Hanggat hindi nga pala tayo tumatagos sa pader, tuloy lang ang gala. Sa sobrang lakas nga ng hangin dyan, nilipad pa ang sombrero ko. Siya tamare, di pwedeng hindi balikan yan. Kinuha ko lang yan sa bahay. Dito nga pala kami unang pupunta sa bahay ni Eunice. Mangangaroling pa nga sana ako dyan, kaya lang baka lalo siyang di lumabas. Hindi na nga rin pala namin hinintay na papasukin niya kami dyan sa loob. Kami na nga pala ang nag-adjust at pumasok na kami. Medyo nakakahiya lang din pala sa part na to dahil papakainin niya kami ng cake. Siya nga pala ang nag-bake niyan at pwede rin pala kayo mag-order sa kanya basta advance lang kayo magsabi. Ngayon lang din pala ako nakapasok sa bahay ng isang baker. Ganto pala dapat ang pakusina, mare. Belated happy birthday na nga rin pala sa kumare kong napakakinis. Dapat nga mga mare, siya yung magpapakain sa amin. Wala talaga sa plano na dito kami kakain. Magtatanong lang sana kami sa kanya kung bukas ba yung tindahan niya dyan at kakain nga kami doon. Pero dahil nga napakabait ng kumare namin dyan, pinapasok na nga lang din kami at dyan na nga lang daw kami kumain para di na kami gumastos. First bite nga tayo dyan mga mare, pero bakit ang kinis-kinis naman yata ng mga kaibigan ko na to? Sa sobrang kinis nga ng mga to, parang nakakahiya ng tumabi kaya medyo nakakainis. Share ko na nga lang din pala sa inyo mga mare, ang sarap nga pala ng pa-cake niya dyan. Pwera biro mga mare, hindi dahil libre to, eh ginaganyan ko na yung salitaan ko. Masarap talaga yung cake niya, maniwala ka naman. Pagkatapos nga pala namin kumain dyan, eto nga't papunta naman kami ngayon sa bahay ni Ate Vina. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, kaibigan din pala ako ng mga to. Lumayo lang talaga yung landas ko dahil napunta ako ng Bataan. Sa kasamaang palad nga mga mare, kaklase nila ako ng college at sa P S U nga pala nabuo ang aming matindi-tinding samahan. Medyo naguluhan nga lang ng kaunti ang kumare nyo dahil ibang bahay na yata yung mapupuntahan ko ngayon. Shoot mare, level up na talaga ngayon, wala na akong masabi. Pinapasok na nga rin pala kami ni Ate Vina dyan sa loob, pero itong mga alaga niya ay nakikisabay din at nakikigulo sa amin. Itong kumare ko nga naman, mukhang iba yung ititimpla. Shoot mare, kala ko pag-giveaway sa amin, pabenta pala. Makalipas nga pala ang mahaba-habang panahon, eh ngayon lang din pala kami mabubuo. Itong bahay nga pala nila Ate Vina, itambayan nga pala namin to nung panahong nag-aaral pa kami. Naalala ko pa nga dyan mga mare, dito kami na nanghalian nun. Tapos sa sobrang dami naming daldal, nakalimutan naming may pasok pa kami sa hapon. Sa sobrang madali nga namin nun, kung pwede nga lang paliparin ni Kuya Vince yung tricycle simula bahay nila hanggang P S U. Ay nako mga mare, baka ginawa niya na yun. Pagdating nga namin sa room mga mare, halos ayaw na nga rin pala kami tanggapin ng prop namin dahil anong oras na kami nakarating. Dito nga banday, kakain na naman pala ang kumare nyo. Ito talaga yung dahilan kung bakit ako nag-diet na mga ilang buwan. Share ko na nga lang din pala sa inyo mga mare, itong mga makikita nyo sa camera ko ay mga Dating payat yan. Sa sobrang nipis nga ng mga yan, konting hangin na nga lang itatangayin na sila. Pagkatapos nga pala namin kumain dyan, eto nga't naghahanda naman kami at aalis na naman, may pupuntahan na naman ang mga kumare nyo. Nauna na nga palang umalis yung isang sasakyan dyan dahil nga meron pa silang susunduin. Dito naman ako sasakay kila Ate Vina dahil nga meron pa kaming pipick upin dyan. Meron na rin kasing naghihintay sa amin sa may kanto, hindi ko lang alam kung saan doon banda. Yung dating tricycle nga na sinasakyan namin, ngayon apat na gulong na yung sasakyan namin ngayon. Level up na talaga kayo. Si Betchay nga pala yung unang sinundo namin dyan. Mabuti na nga lang din mga mare, hindi kami nahirapang hanapin siya. Meron din pala siya daladalang chocolate. Hindi ko nga lang din pala yan natikman mga mare dahil nga sa aking singaw, panira talaga to. Sunod nga naming pupuntahan dyan itong bahay ni Reggie. Laking gulat niya nga dyan mga mare nung nakita niya kami. Syempre susunduin ka namin, gagala tayo. Nung una nga mga mare halos ayaw niya pang sumama sa amin, pero dahil napakiusapan siya na Ate Vina, eh for the go na ang kumare niyo. Itong susunod nga na makakasama namin, nakita lang talaga namin to sa daan, bibili daw sila ng isda. Wala talaga siyang ka-I D idea na isasama namin siya kaya napahawak na lang siya dyan sa ulo niya. Wala na nga rin palang nagawa yung asawa niya dyan at pinasama na nga lang din siya sa amin. Ngiting tagumpay na naman pala ang mga kumare niyo dahil meron na nga pala kaming naisama. Itong susunod nga naming pupuntahan dyan mga mare, halos tulala pa sa pintuan niya. Hindi rin kasi siya makapaniwala na apat na gulong ang susundo sa kanya kasi ang alam niya ay tatlong gulong lang yan. Yung una nga dyan mga mare, nag-aalinlangan pa kaming sunduin si Ate Banji dahil nga baka wala siya, pero sabi ni Ate Bina may pausok. Ibig sabihin daw nun mga mare eh may tao daw sa bahay nila. Pabiyahe na nga rin pala kami papunta sa bahay ni Leia. May kalayuan nga yun mga mare kaya hindi ko na kayo naisama. Itong isa naman mga mare, hindi ko alam bakit may paghawak pa sa dibdib niya eh wala namang malalaglag.
Ko na sana.
Ano?
Sa Ate Banji.
Kita ko na lang.
Oh, pero galit na galit oh. <laughs> Oh.
Sabi, Sandy?
At least ano.
Yung iba kasama naman sa G C, panay tanong dito sa katabi. Kung anong plano.
<laughs> Tapos nung sinu
Pero backread ka ba? Pag
nung sinundo mo na siya.
Pero mas maganda pala yung walang plano. Oo.
Pero pag ganyan magpipick up kayo, talaga magsabi kayo ha.
Wala kang plano eh.
Nagbigayan na nga rin pala ng paampaw dito pero mga mare baliktad, ikaw ang maglalagay ng laman.
Di ba mas masarap ang Sagot, sagot, sagot.
Pauwi na nga rin pala kami sa mga oras na yan. Syempre bago tayo maghiwa-hiwalay, magse-selfie muna tayo. Isa na nga lang din pala ang kulang sa amin dyan, si Papot, dahil nga nasa puerto at magbebe time daw muna siya, napaka-arte.
Kuha talaga lang. Nagalit.
Pag ganitong gala nga pala mga mare, kailangan hindi pinagpaplanuhan. Ang kailangan dyan ay pipick upin mo sa mismong bahay nila. Mahirap naman din kasi mag-chat sa mga to, baka mamaya taguan ka pa kung kailan nasa bahay ka na nila. Una nga pala naming hinatid dyan si Ate Jo, nagrereklamo nga siya, nagbababay na kami, hindi pa nakahinto yung sasakyan. Salamat nga pala sa time mo Ate Jo, sana sa susunod ay makasama ka pa namin. Kaya ngayon dapat alam mo na, huwag ka nang bibili ng isda para di ka namin ma-pick up sa daan. Sunod nga pala naming ihahatid dyan itong si Ate Banji. Kabado na nga pala siya dyan ng isang milyon mga mare. Salamat nga pala Ate Banji sa isang oras na nilaan mo para sa amin. Hindi ka pa rin talaga nagbabago, ang saya-saya mo pa rin talagang kasama. Banda nga rito, ako naman ang ihahatid. Nagmotor na nga lang din pala kami at nakisabay na lang din ako kay Eunice. Sa ilang oras nga lang pala na magkakasama kami, nabitin nga rin pala ang kumare nyo at balak pa nga pala naming ulitin. Hanggang dito na lang mga mare. Salamat sa panonood. Bye-bye!